After interview, kasama na ulit nila si Aki. Para silang isang buong pamilya. After mag-work ang mommy and daddy, nakaabang ang kanilang nag-iisang anak. Dahil maaga si Kimmy, o maalaga si Kimmy, ramdam ng lahat na sweet ito kay baby boy. At syempre, hindi lang iyon, pati kay Paulo Avelino. Sweet na sweet sa mag-ama. Ayon nga sa mga samot-saring kilig ng fans sa kanila, hindi ako nagkamali na sinuportahan. Panigurado, kapag bumuo na sila ng sariling pamilya, maganda at healthy ito. Napakatahimik lang kasi nito si Paulo. Tapos si Kimmy, napakabubbly at palangiti. Kung araw-araw ba naman may good vibes, mas magaan ang buhay at nakakasipag magtrabaho. Ayon pa sa isang komento, kaya huwag mong sasaktan si Kimmy, Paulo, kasi bihira kang makita ng babaeng katulad niya. Lahat na sa kanya, mabait, mapagbigay, matalino, mayaman, dancer, very compatible kayong dalawa sa lahat ng bagay. Sports, katulad mo si Kimmy, lahat nasa na. Kaya huwag mo sayangin ang pagkakataon. Itinadhana kayong dalawa ang magkatuluyan. Para happy kami lahat ng fans ninyo sumusubaybay sa inyong dalawa. We love you, KimPau. Kami ang bahala magtanggol sa inyo tuwing may umaaligid at naninira sa inyong career at syempre sa inyong relationship.